Tiger, tiger. Sabi ni Jen, si, sabi ni ano. Jen, sino mga naka <laughs> Ikaw lang. Hindi, si ano sino ba yun? Si... Marilyn? Ang ah, ganda lang gawin ni Marilyn. Oh, Mayat kasi siya eh. Oh, malit kasi chan niya, no? Siyempre, yung maraming baklo, big Less rice ba po yun? Wala nang rice? yung less rice ba? Hindi yun. Yung rice na siya natin, pala tatlong araw, Di ba may nabibili na brown rice, ano? Sa Welcome. Meron nun, iinitin mo lang. Dalawang ganun. Puntang na talaga ako sabi. Parang ito yung kain na pang-apat na kain. <modified> Para sabi ko yung yung ganun kain mo dahil marami yun. Kasi na tayo. Pasensya ka na, oy. Maganda sana pag mayat-mayat kayo, makinis ka pa naman. Anong connection mo? Mayat ka na, makinis ka pa. O, oh, diba? Kasi beauty, ganda, beauty, ganda, queen. Ganda ka <laughs> beauty queen. Beauty queen? Beauty queen? and Corp lang sa yung Corp. Puro kalokohan talaga <laughs> <din>. <laughs> <laughs> Hindi na buo yun sa'yo, Dai. Di <laughs> uh. <sighs> <laughs> exit, ano yun, Dai? Yung Jackman. Jackman. <laughs> tayo, sinabi tayo? Sinabihan ko na ba siya na kapunta? Pag wala pa siya dun di next month, Bala siya. Marami yan ditong tigbe bente-bente. <laughs> Ang dami ng na Pilipina. Nakilala ko na siya sa NPR na nagpupus nag nag sa ako na pasto. Tapos? Tapos nakilala ko siya sa NPR. Anong ginagawa niya? Sabi, sabi niya. Binila ko yung cellphone niya, anak ko rin, sa kanya. Muna lang. Sa kanya mo binili? Oo. Okay. Okay. So wala okay. akong cellphone. Mag-exit ba tayo sa worldwide, ay? Hindi dito sa may black man tayo. Saan ba banda yung black man, man? Dito. Pero ituloy na natin. Oh. Diba ang daming tao dito mga kamahal? Dito sa Central. Ingat kayo sa mga wallet nyo. Lalo na kung bagong sahod ka po. Kailangan mo may bag ako. <laughs> mo si ganito, ano, ganyan din nawala? Ganito, ganito. Huwag mo sa bag mo. Ako walang wallet dahil Kaya hindi nila malalaman na <laughs> Nakatila mo na naka siya pag naglalakad ako, nakaganito. At wala least naka ring no? So, wala silang makukuha dito. Ganda. Huwag naman nakunin. Wala na akong pang Oo, wala na kami alawal. pa. Wala akong sa masahe. That's yung mga great na Very good. Kaya yeah, may line of beach isa. Kailang yun. Uh, kung ano, yung... At least mga sabi niya sa teacher niya. Ma'am, hindi ka nahiya. Ikaw na nagbigay sa akin ng na line <laughs> Sabi niya. <laughs> <laughs> Binihiro niya din teacher niya yung gano'n. Uh, sabi niya, ay mana to sa akin. <laughs> <laughs> ano sabi ni Pastor kanina? Uh, nakikita daw. Kung nakikita mo yan, kung nakikita mo. Ano ba? Ay, si parang iba. Ano ba? Sa kabila. Sa ano na tayo? Sa black man tayo, sabi. Hanapin muna natin. Magtanong tayo mga Pilipina dito, guys. Ganito, ganito. Palibasa kasi ni Bira tayo pumunta dito. <laughs> Exchange. Ano ba yung Blackman? IFC ito, di ba? Ay, hindi. No, IFC yan. Blackman, hindi naman na IFC yun eh. So, Saan sa ang... Pupunta kami ng Blackman. Ano yung... Ano yung... K. K. Exit K. Ah, thank you. Uh, sabi ko parang exit, mali eh. Exit K. Kaya pa lumingon siya. Siguro exit. Sabi niya sa Blackman toko to pupunta. To kanya pag na tayo pumunta dito. <laughs> Nag-exit na tayo doon. Dumaan ulit tayo. Balik man, tayo. Ba ako dumadaan dito? ko <clears throat> malaki Di yung exit na. doon ako galing tayo. Hmm. Diba, dadayo tayo. dami, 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 dami. May din pala yung anak mo. <laughs> Oo nga. Nagaya din sa'yo, Ano tayo? Ah, sila, oh. <laughs> <laughs> ka dyan? Si Raul, Tower pop girl. Saan yung dati? Nanibakasyon ako. Oh. Grabe dami tao po dito. Oh pagdating ko gusto niya akong mamit talaga yung gila na gano'n niya daw yung forma kung so baka nakaganyan din ako <laughs> sabi ko hindi ah sabi niya buti na lang naka-t-shirt titingnan naka na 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 niya yung kung naka-power ta pop <laughs> <t> <laughs> <t> <laughs> kung nakaganyan daw ako sa iba ah, uh -oh. pagsabihan niya pala ako sabi ko hindi ah Ano ng ganyan? Ano <laughs> ganyan? Ganito po kadami dito lagi ang tao. Power pa. Ibig sabihin nasa labas siya, hindi siya nasa anong MTR? Nasa labas siya sa ano nga, yung sa may blackman talaga. Oh. Sa oh. Black yung tower, yung, uh -huh. may Yung doon yung HSBC. Oh. Ano ba bibili natin doon? Marami, ano okay. Marami. UK. Oo, uh Marami So kung meron kung meron zebra dito, merong <laughs> <laughs> Grabe ka. So may tayo kay Kuya. <laughs> Ay ate. Ha, ah, ate. Ito daw kasi <laughs> may uh, tubig. No. Talaga, talaga, oh, inaasis nila pagkaganyan. Oh. Ha-exit ka nila. Oo, makapakan mo na lang. Exit na kami. Exit. Mmm. Sushi. Right. So, exit K kami kasi lakman kami. may kita niyo na ngayon ang aming boyfriend. si Black. And then, si ni park. Si Melon. Ala, nila nila no? nila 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 na. nila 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 hindi mo ako tinuturuan mag-dance. So, wala pa kayo naman ito. Yan ako, Day. Huwag na tayo mag-turuan dalawa. <laughs> Turuan mo ako mag-drum. Ay, ah. Nasa taas. Diba? Sumamahin nyo na lang kami ni Roji. So, sana napanood nyo yung short video namin. Pagka... Bakit may minto? Pag hindi mo mo talaga babalikan na naman sa dati. Play lang naman siya. So, tamad ako mag-report Mga pagcompetentia, no? Kailan po si Blackman? Tamad ako yung Papakiala ko lang si Blackman, yung... si Blackman sa kanila. Teka lang. Thank you. Thank you. Thank you. Lilingon niya pa talaga tayo. Papakilala muna Dai, papakilala muna natin okay, sila. Yung, oh, yung boyfriend. Ito boyfriend. Talaga yung Ito po talaga. <laughs> papakilala po namin sa iyo. Ito, ito po talaga yon. Kunyari lang ako. Oh, kunyari. Pero ito po talaga ito siya. Ito po yung, uh, yung sinisikreto ito ni Ito yung sinisikreto ko sa inyo. <laughs> Nandito na po siya ngayon. Uh, Want someone to meet? Uh, yes. Yeah. Ayan, ang so, tinataw na black ba, man ma dito sa central. Na? Oh, diba? Tall, dark. The tall, dark and handsome. Tall, tall dark lang. <laughs> <laughs> Ayan po siya, kaya kung maligaw kayo dito. Ay, hindi, teka, pahit ako muna yung name. Ayan ang name niya. So, kaya siya naging nakilala, famous, kasi isa siya siguro. A grateful recognition ng... of his eminent. Oo, isa siya sa nagpaganda ng ekonomiya ng Hong Kong. Yes, kaya alam niyo na kung sino yung dapat mahalin. Yung nagpapaganda ng ekonomiya. <laughs> Bye! Black man, see you soon! So, saan tayo, Day? Tatawid. Dito na ako ng lunch. Uh, ngayon, kung gusto nyong maligo dito, dito po marami talagang Pilipina. Oh. Kasi eh, ito yung tambahay ng mga Pilipina. Oo. Itong central ang tambayan ng mga Pilipina. <laughs> ito yung sentro ng ng, ng Yes. May nagtitindi dyan dito ng pagkain, Day. Nagugutom ka na ba? Hindi. Oh? oh Bawal? Yung... Kaya, Ay, bye, ko na, yun. Sinasabi Sanya. ko lang sa iyo. Ay, may abalon pala ako dun kay Tay. Kanino galing yung de abalon? Mahal yun ah. Kay hey, ano, kay sa kapatid ni mm -hmm. Weng, binigay ng amo niya. Mega malapit Na kasinags, Yan, nakikita Ay, ba, kayo, niyo po. <laughs> sa kabila tayo? Oh. Ayan naman yung tinatawag. May tawag dyan tayo eh. Yung tiger. Oo. Oh. Lion pala. Lion, di ba? HSBC, alam. Ayan o. Lion nga yan. Kung so, so, gusto mo, pwede rin pusa. Depende <laughs> sa iyo. Depende <laughs> sa ano. Depende po sa tingin niyo sa kanya. Mamaya punta kami dyan ni Roji. So, ito yung tinatawag na tram. Hindi yan train na tram. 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 Yan, tram Mura yan. Mura na pamasahe yan. oh, yan ang pinakamurang pamas uh, tayo na tayo, tayo. <laughs> So, huwag na kayong magtataka sino sino mga nandito, mga Pilipina po yan. Mga ganda. As in, mga Pilipina. Masasipag na mga ganda. Yes, magaganda. oh pagka andyan ang amo, pangit. <laughs> Joke. So, ayan, nakikita niyo mga Pilipina. Papakita ko si Tiger. Ay. Pakita ko po muna sa inyo san si si ano si lion or uh, tigre. Kayo nang bahala mo sa kanya. si Rogi. Ayan na siya. Kumustahin niyo na lang siya. Ayan po siya. Oh, maraming hukay nga dito. Ayan po. So, ayan. Dito kami. Marami dito nakipindu. lang siya ng gusto yung wala. Dito lang siya ng Maraming nakapwesto dito na pwede niyong bilhin. Baka wala siya. Ay, ito yung ganito po tisyo. Nasaan siya? Andito na ako. Dito tayo muna, manaday. Oh, andito ako sa Tiger. tigers. Oo, oh, andito na ako. Ha? Uh, sa lady, tiger. Day, day. Andito na siya sa tiger. Andito na siya sa tiger twenty five lah twenty five lah twenty jacket lah twenty five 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 lah mga t-shirt na bibig. 25 lang ate, 25. May sapatos mm -hmm. doon dayo. Mm -hmm. Ayan, kung gusto nyo pang mamilay. Mm -hmm. oh, sige, inipot muna natin Masarap naman ang nilaga niyang mais. Ate, ang sarap niya. Sabi ko, sarap naman ang mais. <laughs>

Day, day. Si Sheila inuubo din. Ngayon lang yan, Day. Hindi pa ng tubig. Dapat no, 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 no. uminom ako ng tubig bago ako niya. dito lang na <coughs> yung jacket mo. Meron ako niya kayo. ka. Mo, <coughs> ano kayang meron doon?

Gabi mga Pilipinas, no, mga kamahal. Dito lang po yan pag Sunday. May kita nyo to sa ano. Ay, hindi ko nga pala. Hello! Hello po! Hi! Si Clarissa. Ay, Belma. Ay, Belma. Mabel. Oh, Belma, kaya pala Belma kasi Mabel. Ayan. no? Bininted ko lang. Doon nyo. Yes. Big, so Kaya wala wala kayo dito. Oh, Pero my kanina my wala ka pa. Ayun, no. oh, yes. Pag ganyan pa na dito. galing pa? Oh, kasi doon yung boarding, boarding namin. Ah, oo. Kasi doon ang boarding. yung Okay. So. Salamat, ha. Thank you, po. Nagyalagala Oo nga. Thank you, ha. Thank you. Gusto mo siya, na pa lang, ako, okay. Maganda siya. Dress kasi sa so, diet siguro suiting sa anniversary. Pag maganda. Oh pag magpainit, ay, tayo, tayo, tayo. Pag mainit. Day bag, day bag. Kailan na, anniversary natin, day? lang dito. Kaya nga. Para may bag ka lalagyan. bag mo dyan? Kailan <tinyo> na, Maganda sa rin isang video, hindi daw kasya sa akin. <laughs> Sinabi na niya sa hindi kasya. Nasa patos ko. Isa naman mo kumamain na ako, hindi naman. Eh, ito yung Adidas dahil. Diyan dyan ako mo rin sa <laughs> Hindi na lang <laughs> yung mga sa Parang ang bilir mga tanong. Parang ano? So, ito maganda dito. Ito maganda dito. Ano gusto ng natin today? Hindi to ka Ay, siya, Jamir. O, parang sa akin yun. Betty, Betty, ito to Ba, ano size maganda, no? Dala ko siya, yung isa, yung rila yung dito. Betty, Betty! Ay, di maganda? Parang maliit. Ay, malaki po. Ang laki. Malaki sa'yo. Malit sa anak mo. Oo. So, oh. sila bagay. Bente, bente, bente so, ba siya pag bente, ka dito. Marami ka man. Marami maganda, no? Oo. Malalaki kasi. Tsaka hindi ko masikip sa umaga. Bente, dala, Ang ng size size. pa isa Magkano? Ay, how much? Ha? Ayan, lang. 80 daw. 250 si na lang one one. po, 250! Magkano to? Akala ko Pilipina. <laughs> Sorry naman. Ako yun. Yung flat. Yeah, I know. Wait. One 70 lang. Magkano daw? 80. Pero Adidas naman, dahil. Yeah, pero parang malaki. Palitan mo na lang sapatos. May iwanan mo yung sapatos. <laughs> Pang-market ko to pag nagwinter. Tinuruan <laughs> eh. <laughs> Ay, malaki to. Ay. Ganda dai. Pero malaki. Maganda. Bag maganda sa. Kaya no. Pero malaki sa iyo. Kasi maganda. Kasi ba mga kamay maganda sa kanila. Ate, this one can ordinary shoe. It's too big for big. her. Magkano ba yan? It's be it's beautiful. 80 maganda. daw. Maganda siya. Kaya lang malaki sa kanya eh. Wala na yun, no? Pagkat na ano, naba. Wala na size. Siyempre, wala ng size yan. Broken size na kasi okay, Ay, okay yun eh. Ka kabilang park. Park. Marami atak pa dyan, park. dang. Atak, ano? Kaya na alam mo, pag sahod <laughs> natin, pumunta dito tayo sa umaga. Eh, kaya lang may sisi tayo sa... Ay! Iyan mo silang maghintay. Alas 7 na dito. Ang sama nung galing. Uy. <laughs>

Wala nang ibang size ng mga bag dito, mga ganito. Ba? Ba? May bag din, parang lalaki 'yo. Oh. Parang katulad ng sa sapatos mo oh, Kaya nga. Ma... Pag yung katulad ng sa sapatos mo, huwag mo siyang bilhin kasi pareho na. Ah. Pero ito maganda, kaya maluwag ito yung dito, no? no? Oo, ulit oh, sa ganito. Ganda sana. Betty, hindi, Betty. hindi siya ano dahil malaki. Pero yung ganito. Parang six. Ito maganda rin to. Oo uh nga. -huh. Ano yun maganda? 250. Ano size? Kaya naman kasi pink. Oo. Oh. Tsaka hindi mo siya ma-partner sa ibang... Ibang sa ano ibang na? Dress. Hmm. Kasi pag wagid lang talaga ito. So Kaya Pag-wide kasi pwede mo partner sa dress. Hmm. hmm. May e, pa mga ganyang may kulay, pang ragid lang talaga, pang pantalon. Pwede na lang, lang. pa, 20! Ma, ano, kaya, ma, try mo nga sa'yo, Malaki to. Kaya nga, eh. Kaya na malaki siya, Day. Malaki? Uh, gusto ko sana, malaki naman. Ito, 40, oh. Malaki, di ba? Sampo! <makes> Minsan balik tayo dito, Day. Oo nga. Sampo! Binibigyan na kita ng idea, kaya kita sinama. <laughs> Sorry. Kasi nabibili tayo sa mga mahal. Oh, mga original pa yan. No? Wala na iba dahi. Marami dito, kaya lang ako. May mga pants dahi. Maung. Magpa-pants ka ba? Ikaw, ano gusto mo? Ayun na yung bag dahi, yung bag. Maraming bag doon kanina ng mga ganito. Na wheel. Hindi <laughs> na kami. Nangyong, ay, may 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 ano? Nimbab... Hindi isang monster sikat na ano yan. May istorya diyan. Kami niyan. Inlabugo. labubo 50 lang. 50, Alamin nyo muna kung anong meaning ng labubo May pantulog, may pang May Ano sabi niya? Ah. alam na nila yung meaning. Uy, <laughs> ka ganda o. Adi, medyas. Bili tayo tag tayo. lima lang, tatlo sa'yo. <laughs> o, oh, yung isang partner, tag-isa pa. <laughs> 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 damo <you know? laughs> <laughs> Last na ikot natin oh dito. Para ang mag, ang mag-preach ngayon si Ano eh? Ah, uh, Raymond. Raymond. To. Dali lang ha. So, dun kami papunta. Sorry, sorry. daming tao. Wala kang ka bag, dai kaya bumitay bag ng ganda ganda bag. Dito kanina maraming magandang bag. Daming tao, dami pong ano dito, okay. Makikita Napakano nila tayo. Napakano pa sapatos. <laughs> Ayan, pag may hindi kang magsugal, ganyan. na so. pa. Eh, hindi, imbili ka nun ng tatlongan. Charger. Sige na, 20 lang mo. Bibili ka pero? Mayroon sa bahay, hindi ko 20 lang din niya talaga. Hindi na, ladies. 25 lang. Ayan na, may motel. Ano'y sapagas, day? 10 lang, anday, where? Bra, 30 ka.